Alas dose ng gabi, bigla ako naalimpungatan. Sobrang gulat ko na lang kasi nanganak na pala yung mga P K B M ko. Nasa twenty pieces yata yun, kaso kinain yata lahat ng angel fish.
Ko. Umaas.
Asa ako na manganganak pa siya kaya nilipat ko muna siya sa fry separator net. Kung nagising lang sana ako ng maaga-aga, nailigtas ko sana yung mga fry. Sobrang nalulungkot nga ako ng todo. Pero bigla ako nabuhayan kasi nakakita pa ako na isang piraso nakasurvive. Sabi ko magtago ka lang muna dyan sa mga halaman para hindi ka makain. Galingan mo magtago, ililigtas kita. Ang kaso sinundan siya ng angel fish sa mga halaman.
Ah.
Hindi ko alam kung nakatago ba siya o kinain na.
Sobrang
Sobrang tagal kong hinintay na manganak yung mga P K B M ko.
ko.
Tapos sa isang liglap, mauubos lang sila. Wala nga lang ako magawa dahil gabing-gabi na ng mga oras na to.
Wala.
Halos hindi nga ako nakatulog kakaisip. Kaya naman kinabukasan ng umaga, pagkagising na pagkagising ko, isda agad ang nasa isip ko.
Pag
Umaasa ako na manganganak pa yung P K B M ko. Ang kaso lang pagsilip ko sa fry separator net, wala nang anak. Ibig sabihin nung gabi na yun tapos na manganak ang P K B M ko. Nawala at inubos lang ng mga angel fish. Bukod doon napapansin ko parang stress ng mga isda ko. Parang hindi sila mapakali kung saan saan sila lumalangoy. Parang takot na takot sila. At ngayon nalaman ko na at confirmed nga, inaaway sila ng mga angel fish. Noong mga unang araw kasi nila ang bait-bait naman nila at hindi nangaaway. Pero ngayon bigla na lang sila nangaaway. Hindi pala totoo na porket angel fish ang pangalan nila ay angel sila. Akala ko mabait sila, yung pala ay kabaliktaran. Hanggang sa pinapanood at ino-observe ko sila kung paano ba sila nangaaway. Hanggang sa nakita ko na ang ginagawa pala nila ay nanunugod. Hindi ko nga lang sure kung nangangagat sila. Pero syempre dahil malaki sila, natatakot ng mga isda ko. Kaya naman sorry mga angel fish, wala akong ibang choice kundi alisin kayo dito sa aquarium na to. Pinagtanggol ko pa naman kayo kasi sabi ko ang bait-bait nyo. Pero dahil nga sa ginawa nyo, wala na akong ibang choice kundi ilipat kayo ng ibang aquarium. At nagpunta nga ako sa mga aquarium ng tito ko na si Boy Ubo. Titingnan ko kasi kung meron pa slot na pwede ko paglagyan ng mga angel fish. Kaso pag check ko, punong-puno na ng mga flower horn. Hindi ko rin naman to pwedeng isama dito, baka kasi awayin niya yung mga flower horn. Total hindi ko naman to isda at isda to ng tito ko na si Boy Ubo. Sabi ko ikaw na bahala dyan, hindi pwede sa aquarium ko. Pamigay na lang natin sa may gusto. At dahil wala na nga yung angel fish, aalisin ko na tong fry separator net. Tapos na rin naman mga anak ng molly ko kaya wala nang dahilan para ilagay pa sila dito sa fry separator net. Kaya ang sabi ko sa kanila ay makakalaya na kayo. At alam niyo ba, nagulat nga ako kasi pagkatapos ko silang palaya, ang ginawa agad nila ay naghabulan na taglabing-labing. Kakatapos lang nila tapos maglalabing-labing na naman sila. At ang matindi doon, sumasalit pa tong kulay orange. Hindi naman niya asawa yan pero nakikisali siya. Grabe ha. Oo nga pala, pinakawalan ko na rin pala sa fry separator net at mga dati kong molly, yung anak ng kulay orange. Pero ngayon hindi na ako matatakot dahil hindi na sila mahihigop ng filter. Dati twenty pieces sila na naging five pieces na lang dahil nga sa nahigop ng filter. Pero ngayon malaki na sila, hindi na sila mahihigop. Nakikisali pa rin talaga tong kulay orange, gusto pa rin talaga niya makaisa dito sa kulay puti. Hindi naman niya asawa, kapag nag-breed kaya sila, ano kayang kulay ang lalabas? Ay, naisip ko nga mapapagod lang kayo dyan kakahabol. Kaya ito papakainin ko kayo para meron kayong energy. Hindi ko kasi sure kung totoo yun, pero pakainin ko na daw ng pakainin ng molly, mga anak rin daw yun. Kaya ito lagi ko sila binubusog. At if ever nga namanak ulit ang molly ko, magdadagdag ulit ako ng mga bato. Kasi mas marami bato, mas marami silang pagtataguan. At saka maganda nga pala itong mga batong to. Kasi meron tong butas sa gitna, parang donut. Pwedeng pwede at kayang-kayang pumasok ng mga fry dito kung sakaling mga anak yung mga molly ko. At bukod doon, maganda rin tong batong to kasi yung mga dumi na hindi na nahihigop ng filter kumakapit sa bato na to. At tignan nyo, pagkatapos na pagkatapos kong ilagay yung mga bato, tignan nyo naman, naghanap agad ng spot yung mga molly ko. Pansin ko kasi ayaw nila sa halaman, gusto nila sa bato. Sobrang cute nga nito isang to. Eh, nakita niya na binibidyohan ko siya. Tignan niya, lumapit pa talaga. Nagpapakyut. Eto nga pala, pinapakain ko sila itong kulay green na bilog na to pero hindi ko alam to. Hindi ko alam kung anong tawag dito pero ang sabi, papaganda daw to ng kulay ng mga isda. Kaya ayan, every time na pagkatapos ko sila pakainin ng P O one, ito naman ipapakain ko sa kanila. Ayan nga, oh, nag-aagawan talaga silang lahat. Kaya naman ayan, dahil binubusog ko na kayo ng todo, sana manganak ulit tong molly ko. Para naman pag dumami, pwede na ako mamigay ng mga isda. Pero sa ngayon, maghihintay lang muna tayo. Kaya naman thanks for watching. Bye-bye! Yeah!